Importante ang kalusugan. Tao tayo eh.
Patuloy na isinusulong ni Pangasinan Governor Ramon V. Guico the third ang pagpapaigting pa ng serbisyong pangkalusugan sa buong lalawigan. Kabilang sa mga inilunsad niya ang Government Unified Incentives for Medical Consultation o GConsulta na layuning maabot ang mga kababayang walang kakayahang pinansyal para sa gamot o konsultasyon.
Paano na lang kaya yung Pangasinense na kababayan natin, no? Or any other people na walang kakayahan, wala siyang pera, hindi nakabudget, tapos malala yung sakit. Saan sila pupunta? Sino ang tutulong sa kanila?
Para mas mapabuti pa ang pagbibigay ng serbisyong medikal, mahigit apat na daang health workers ang nabigyan ng trabaho sa labing apat na provincial hospitals. Sumasailalim din sa modernization ang mga ospital kung saan dinadagdagan ang mga medical equipment at inaayos ang mga pasilidad.
Nireorganize namin yung operations ng ating uh, health program. Tinignan nga namin yung mga kakulangan. O, nag-hire kami ng more than four hundred, no, medical staff para lang mapunuan natin yung pangangailangan sa ating mga ospital. We made sure that there's enough budget to buy our medicines. Tapos, naglaan tayo ng budget upang sa ganon, makabili tayo ng M R I, pitong C T scan, nineteen na X-ray machine, and twenty-one na ultrasound machine. At kung ano pa yung mga equipment na kailangan, nagbabudget tayo taon-taon para makumpleto natin lahat.
Kasalukuyan na ring tinatapos ang konstruksyon ng Umingan Community Hospital. Inihahanda na rin ang mga kinakailangang dokumento para gawing tertiary training hospital ang Pangasinan Provincial Hospital at makapagsanay pa ng karagdagang mga resident doctors. Ibinida rin ng gobernador ang pagkakaloob sa Pangasinan ng Department of Health ng Kampiyon sa Kalusugan sa Komunidad Award bilang pagkilala sa mga serbisyong naipatupad.
Pinakamalusog, tayo'y nagawaran ng kampiyon ng kalusugan sa komunidad, no, ng uh, D O H. Tatlo lang sa buong Pilipinas yan. Ibig sabihin, nag-a-align tayo, no, sa ating vision na maging pinakamalusog. It's an affirmation that what we are doing is right and we are on the right track. Sa ating mga kababayan, maging malusog tayo. Ang ating lalawigan ay ginagawa ang lahat. Yun ang tulong natin uh, sa kanila.
Sa gitna ng mga hamon sa serbisyong pangkalusugan, patuloy ang panawagan ni Governor Guico na pagtuunan ng pansin ang kalusugan ng mga Pangasinense. Ito'y alinsunod pa rin sa hangarin na maging isa sa pinakamalusog na lalawigan ang Pangasinan sa buong bansa. Valerie Dismaya, R N G News.